Isa na namang araw ngayon mga kapromdi. Samahan niyo ako at ipapasyal ko ulit kayo sa aking mga pananim. Unahin muna natin itong aming mga sitaw na ilang beses na namin pinagkuhanan pero wala pa rin kasawaan sa pamumunga. Siyempre, isama ko na rin itong aming kalabasa. Ito nga pala, pag lumaki ito ibibigay ko sa'yo. Baka sakali pag kinain mo, lilinaw ang iyong mata at makita mo yung halaga ko. Charot! Siyempre, hindi na magpapatalo itong ating ampalaya na kahit paubos na yung bunga, meron at meron pa rin namang nagsisimula at lumalaki pa rin. Kailangan mo lang talaga silang patuloy na diligan. Siyempre yung aming talong din na ilang beses ko nang na-feature din. At habang papunta nga ako sa aming pakwanan, nadaanan ko itong si Jericho na kumakain. Sabi ko, anong ulam mo? Sabi niya, kuya, papaitan. Meron na rin palang isang mangkok na nakahain dyan. Kunwari, hindi yan scripted. Ako talaga ang naghain dyan at humingi sa kanya. Masarap kasi talaga yung papaitan dito. Tapos nagkikwentuhan kami nila tatay. Sabi nga ng iba, pag magkasama kami ni Jericho, para daw kaming magtatay. Pero hindi, pamangkin ko yan sa pinsan. Nag-enjoy nga kami kumain dito, kaya sabi ko sa kanya, alis na ako. Nagpasalamat muna ako kay Jericho kasi pupuntahan ko na yung mga pananim namin. Umpisahan natin dito sa mga talong namin na akala mo mga tabako yung dahon. Ang lambot nga lang talaga nila kaya nakakatuwang pagmasdan. Ilang linggo mula ngayon, mag-uumpisa na rin yung mamunga at mag-harvest na rin tayo niyan. At syempre, nakakawala ng pagod pag nakikita mo ganito kaganda yung mga pananim mong pakwan. Grabing pagod na at puhunan yung naigugol namin dito. Pero makita mo sila na ganito, nakakatuwa na talaga. Ito rin nga pala yung pinag-iimbakan namin ng tubig. Isa lang tong tulda na nilagyan namin ng kawayan sa gilid. Kulang kasi yung mga drum namin, kaya ito na lang yung paraan namin. Ganito yung itsura ng mga pakwan pag nag-uumpisa pa lang mamunga. Ang ganda nilang pagmasdan, maliliit pa lang yung mga yan. Pero isang buwan mula ngayon, maha-harvest na natin itong mga to. Meron siguro dito aabot ng kahit twenty kilos. Minsan kasi ganun umaabot talaga yung mga klase ng variety ng pakwan na to. Nang nakaraan nga, maalala ko, meron kaming sixteen kilos, isang pakwan lang yon. At syempre, hindi ko rin makakalimutang linisan itong aking sasakyan. Nakasakasama ko nung araw ng kampanya. Halos kahit putikan nga, kinakaya namin. Ilang araw, ilang linggo rin itong napabayaan na linisan. Kaya sabi ko sa kanya, deserve mo ang mapaliguan ngayong araw. Igugugol ko yung tatlong oras para lang ikay, ikay malinisan. Nakakahiya naman kasi kung sinasakyan kita at madumi. Ang gwapo-gwapo ko, tapos yung sasakyan ko ang dungis-dungis. Charot! At habang nagpapaligo nga ako dito, merong tumawag sa akin. Kagawad, kagawad, bili ka daw ng isda at tahong. Kaya naman pinagbigyan ko na sila. Yung mga taong naghahanap buhay ng marangal na katulad nito, dapat tinutulungan at sinusuportahan sila. Tahong ni Karla nga pala ang ating iluluto for today's video. At syempre, bago natin tulutuin, mano-mano muna natin itong lilinisan. Tatanggalin natin yung mga nakalawit-lawit dyan at saka syempre yung mga shell na dumikit-dikit dyan. Kaya kailangan isa-isahin talaga natin sila. Fast forward na nga tayo mga kapromdi para mas mabilis.
Baka kasi abutin na tayo ng bagong taon, nandito pa rin tayo na nililinis yung tahong ni Karla. Kaya baka mamaya magsawa na kayo sa panunood sa akin. Nag-uumpisa pa lang ako mga kapromdi, wag naman sanang ganon. Charot! At syempre, prepare na rin natin yung mga rekadong kakailanganin natin. Kakailanganin pala natin dito ng kamatis. Mas masarap kasi ang ginisang tahong ni Karla kung meron talagang kamatis. Syempre, hindi rin mawawala itong ating sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas masarap. At syempre, kung merong sibuyas, meron din dapat bawang. Magka-partner yan. Minsan nga nag-aaway ang mga tao kung sino talagang uunahin dyan. Sabi ko naman, kahit sino naman talaga ang mauuna pag ginigisa yan, basta ang importante magkasama talaga yan. At syempre, dahil seafood itong ating lulutuin, hindi dapat mawawala itong luya. Pampawala syempre ng lansa. Ang hirap naman kasi pag humihigop ka ng sabaw tapos naamoy mo yung lansa, nakakawalang gana yon. Kaya naman mas maraming luya, mas masarap humigop ng sabaw. Umpisahan na natin ang pagluluto. Syempre, dahil nasa probinsya tayo, gagamit tayo ng mahiwagang kahoy. Sabi nga nila, mas masarap daw talaga magluto sa kahoy kasi nakaka-enjoy. Unahin natin igisa itong ating luya. Syempre, sabi ko nga sa mga nakaraang video ko, kung may luya talaga na isasama sa paggigisa, dapat lagi siyang nauuna para lumalabas na yung katas. Isunod na rin natin itong sibuyas. Imekos-mekos lang natin yan mga kapromdi. Tapos, pwede na rin natin ilagay itong ating bawang. Mekos-mekos lang dyan mga kapromdi. Ang importante pag nagigisa kayo ng mga rekado, dapat hindi nasusunog kasi oras na masunog yan, papangit na talaga yung lasa, lalo sabaw yung lulutuin natin. Isunod na rin natin itong kamatis para pampakinis ng kutis. Uh, sana tumalab sa atin. Hindi na talaga nawawala itong kamatis pag tayo mga naggigisa. Ewan ko ba, pero iba rin talaga kasi yung lasa pag may kamatis. Ilagay na rin natin itong tahong. Kunting halo-halo lang. Sabi nga nila, mekos-mekos mo lang yan. Gigisahin lang natin to ng konti hanggang bumuka o lumabas yung mga katas sa tahong kasi yun yung magpapasarap talaga sa sabaw. Tatakpan lang natin to ng konti. Tapos pagkatapos niyan, pag medyo bumuka na sila, hahaluin lang natin to ng konti. Saka natin ilagay yung ibang mga pampalasa katulad ng sili na pangsigang. Siyempre meron tayong tanim niyan, kaya malaking bagay na hindi na natin binibili talaga. Ang sarap talaga magluto sa probinsya, no? Lalo't puro mga sariwa. Tapos sa likod lang ng bahay mo sila makikita. Lalagay na natin itong sili para dagdag nga pampalasa. Tapos paminta, mas maraming paminta, mas masarap syempre, paborito natin yan. At habang hinihintay natin yung kumulo, kumuha na nga rin pala ako dito ng dahon ng ampalaya. Opo, dito sa probinsya nilalagyan talaga namin ng dahon ng ampalaya. Kung hindi dahon ng ampalaya, pwede rin ng dahon ng malunggay. At syempre, dahil diabetic tayo, advantage natin yan. Kailangan natin kumain ng maraming dahon ng ampalaya. Mas maraming ampalaya, Mas malasa at syempre, mas iwas tayo sa diabetes pag meron tayo neto. Kaya naman dito sa probinsya, hindi pwede talagang hindi ka kumain ng gulay kasi kailangan mo talaga yon para lumakas yung katawan mo at iwas sa sakit. Oras nga na kumulo na itong ating tahong, pwede na rin nating ilagay itong dahon ng ampalaya. Marami rin palang pamahiin dito sa amin pag naglalagay na tayo ng dahon ng ampalaya o kaya ng bunga para raw hindi mapait. Sabi nung iba, wag ka raw huminga. Sabi nung iba, wag daw hahaluin. Pero ako, hindi ko sinusubukan yung mga ganong teknik. Ginagawa ko lang talaga kung ano yung gusto kong gawin. Hindi naman lumalabas yung pait ng ampalaya pag ako nagluluto. Siguro kasi dahil sweet akong tao, sweet yung lumalabas, imbis na pait. Ay, charot! Konting halo-halo nga lang nitong ating niluluto. Tapos, ready na yan. Pwede na tayong maghain kasi yung mga pamangkin ko, ang sama na ng tingin sa akin. Usok pa lang, ang sarap na. Siyempre, dahil yan sa biyaya ni Lord. Kaya thank you Lord. Salamat ulit sa blessing mo na to. Salamat ulit mga kapromdi sa pagsama sa akin. Until next time!